Hi guys! Welcome to Alaminos City!
100 Island po yan! Punta na po kayo!
Oh.
Maganda! Malinis! Mama ko dyan! I love you so much!
Paano kung sabihin ko sa'yo na ang paraiso ay hindi lang isang isla, kundi 124 na isla? Ngayon ay samahan nyo kaming puntahan ang ilan sa mga isla na pwede nating pasyalan.
Dito yata. Yan. Okay.
CR muna tayo, Rai.
Okay.
Yo guys. Nandito kami ngayon sa terminal ng Victory Liner sa Cubao. Bali, pupuntahan natin ngayon ang Alaminos, Pangasinan.
12:30 p.m. Ang biyahe. Yo, dumating kami ng 5:15 a.m.
5 a.m. na nga kami nakarating dito sa Alaminos.
Tourism office.
Ngayon ay pupunta tayo ng tourism office para magpa-register at magbayad ng mga required fees.
Bale sa small boat na kayo, sir?
Hindi, pwede naman kami hindi mag-tour guide.
Yes, sir, pwede naman po kayo hindi. Ang advantage niya lang po, bali kasama niyo sila sa lahat po ng island. Usually po, mga tour guide din po yung mga gumagawa ng itinerary po ninyo. Para mas ma-maximize po ninyo yung time.
Good morning po, mabuhay po.
Hello. <laughs> Morning.
Bali, dito sir is for the registration muna, which is yung 250 po. Po sa garbage po.
Copy.
Refundable po to sir. Hawakan nyo na lang po ito, ayan po yung claim stub po.
Yung basura mo, uwi mo.
Tapos dito sir yung sa boat.
Payment. Bayad. Yo.
Basta kapit na kayo dito sir.
<laughs> Boom!
Tabi na lang po kayo dun, sir. Tapos yung gamit nyo sa harap na lang po. Kasi karating lang yan. Hello po.
Mabuhay po! Welcome to 100 Islands. I am Cheryl Marcos, but just call me Sheng na lang po. Tour guide po ako dito sa 100 Islands, mga DOT accredited po kami.
Sheng.
Yung boatman po natin ay si Ashley.
Kuya Ashley.
Yun nga, tulad po nung sinabi ko kanina, kasamahan ko rin pong tour guide yan. Kapag malayo sa pila, boatman siya.
Apo.
<laughs> First time nyo po dito sa Alaminos, yun, Alaminos City, home of 100 Islands. Yan pinanggalingan po nating port, yan po ang main port ng 100 Islands.
Ang 100 Island ay binubuo ng 124 na isla kapag low tide at 123 naman kapag high tide. At karamihan sa mga ito ay nananatiling hindi pa nababago at natural ang kalagayan.
Dito po sa bandang kanan nyo, yan, yung maliit po na isla na yan, Sandals Island po yan. Kahugis
Ano po?
Sandal.
daw po kasi sandals.
Sandal?
Kahugis daw po kasi ng tsinelas.
Ah, sandal.
Pag nasa, makikita mo yun mamaya rin pag nagpalipad ka ng drone.
Yes. Actually, dyan nga magandang magpalipad, sir.
Oo nga. Pwede.
Dito din po, no?
Tapos papuntahin ko na lang dyan.
Oo. Tapos, oo, pwede naman na rin, sir, no?
Sa taas, sir, maganda magpalipad.
Gigilid nila kung saan safe.
Ay, matrabaho, no?
<laughs> Oo, oo, kasi, hindi, oo, sir, hilahin ng boat.
Mahirap. Eh, hilain to.
Tapos, plus yung mga, ito,
Wow, ganda.
Ito po, ano nga po ulit island po ito?
Sandals Island.
Sandals Island.
Dito po, ano, pag yung mga medyo tamad umakyat, dito sila <laughs> umakyat.
<laughs>
Kasi mas mababa ito. Sa tatlong isla na yan.
Lalo na yung mga may kasamang mga senior.
<laughs> Ito po yung pinakamababa. <laughs> Natirik yung araw.
Helipad nga, oh, may ano. Yun, oh. Wow, ganda. Ganda, oh.
With your hand on your heart, please tell me which way to go. 'Cause I sure don't know. One piece in hand, it's a start.
Yan, uy. <laughs> Yay!
Dito naman po, mga malalaking bangus.
Wow!
Eh, bangus po yan.
Yan yung sinasabi sa atin sa palengke natin, di ba yung tinda? <laughs> Bangus na, hindi naman po bangus ng Alaminos, pero sinasabi,
Nakatakot mo.
Anak, eh, maliliit po yan.
bangus ng Dagupan.
Maliliit po na yan.
Tumae.
Anak na po nila yun. Oo, nakita ni sir. Tumae nga, sir. <laughs>
Wow.
Dito, sir, sa isla is yan lang din. Pero dito, may mga mangrove plant po siya.
Mangrove. Ay, di pwede mong palipad ang drone dito, oh. May lupa.
Oh, dyan na lang, Rai, huwag dito sa baba.
Oh, yeah, pwede po.
Para makita yung buong bonsai.
Oo, sir. Sige, maganda dito, sir.
Kasi hindi naman lagi umuulan po eh, no?
Oo. Kailangan i-maintain yung ano nila.
See you.
Sir, pasok kami, sir, ah. Ito naman po, this island. Oh, Marcos Island, ito po yung may ganyan, which is sa kilometro po yan.
Ganda.
Yan po, pinaka walkboard.
Saan po yung island na yan? Ay, hindi siya island, no?
Walkboard niya po. Hindi po.
Oh, pero...
Coffee Isla. Ano po yan?
2 years old pa.
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark.
Hello, Chuchu.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Oh, hindi, actually, ano, sir?
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Yeah.
Even in the hard times, you and I can weather Storm. Before I sleep, hear the crickets sing.
Dito na kami sa Quezon Island. Yeah! Woo! Yeah! What up? Ito ay mag-zipline kami. Oh.
Nahuli yung guide.
<laughs> Nauli ito.
<laughs> So, ito po yung Quezon Island.
Wala na.
Pinangalan po siya kay Manuel L.
Manuel.
Hello po.
Quezon.
Morning. Water. Ay kuya. Ano pa? Sige ba? Wow. So ngayon saan naman tayo? Sarap maligo mamaya.
Quezon Island to Memphis Island.
Memphis Island.
Memphis, yung maliit ito. Yan, likod natin ngayon.
Manipis. Ikot-ikot. Ano po tayo next?
We're going to Marcos Island.
Wow.
<laughs> Natin yan tulad sa Pilgrimage Island. Alam niyo yung mga
Yo!
Si Kuya po pa.
Ito na kami sa Marcos Island.
Yan.
Dito kami mag-swimming.
Ay,
Wow! So ganda. Yes. Dito po yan, part ng Marcos Island.
White sand po.
Mamaya doon kami mag cliff diving.
Si cliff diving.
Woo! Sana kayanin ng tenga ko.
Saan po tatalo?
doon, sir.
Ito po?
Mayroon pa kasing mas mababa rito.
Ah, sa mas mababa na lang siguro.
Oo.
<laughs> Kayo po natatalo? Wala kayo like this. Pero kaya naman ako.
Ano ba to? Nagre-record ba to?
Wala. Yata.
Woohoo!
Wow.
Doon na tayo sa mababa.
Oo, sige.
Sino muna? Ikaw muna, te.
Hindi, itong tenga mo, di ba ito mga ano?
Go. Let's go! Woo!
Wala. Okay, ay okay lang si ate.
Woo! Woo! Ako naman! Natakot ako! Kaya ko ba? <laughs> Takot ako. Woo! Okay.
Woo! Ayaw na daw. Sige, sir. Kaya-kaya mo yan.
Go! Oo, paupo ka muna. Ready? Set. Huwag ka dadive, ha? Sige.
Parang yung talon mo parang paupo, yung parang...
Wala! Woo! Woo! Yeah! Woo! Yeah! Ready?
Ala, tignan mo tong isa! <laughs>
Chara, chara.
Kanin ka na, Rai?
Saan tayo next? Children's Island. Bakit po siya tinawag na Children's Island?
Yung pupunta natin, sir.
Ang bata at least.
Pambata?
Pambata po, mababaw lang po doon.
<laughs> Yoho! Kayak kayaking!
Go, Mr. Ryan Carmona. Wow, nakarating tayo rito. Galing mo ha. Kitang-kita ka sa video na damo sa masikip ha. Ano? Pag ako na untog. Ala, daya!
Kalas natin.
So this is the last island na po tayo. Back na po tayo sa port.
Oo, Governor.
Primicias is isa po siya sa naging gobernador ng Pangasinan. So sabi nila, pinalitan nila ng Governor Island kasi para
Governor.
Kasi dati siya.
hindi lang sa kanya nakapangalan.
Opo, para at least sa lahat ng mga naging
So, this, yes po, this island is
Sa lahat ng
governor.
dedicated to the lahat po ng naging
governor.
Naging gobernador.
gobernador ng Pangasinan.
Lawak din.
For swimming, swimming na talaga.
Yo! Up, up na. <laughs> Tinatubig na si Kuya.
Ano pong pangalan ng isang yun po?
Yan yung Braganza Island, sir. Yan kanina.
Hello!
Kaya lang ito
Hello!
Pero
Ano masasabi mo dito sa ano nyo, lugar nyo?
Maganda po. Malinis.
Malinis, tsaka mabait.
Mabait.
Sino?
Kayo.
Kayo.
Ito ng isa.
Hello! <laughs> Welcome sa... <laughs> Tayo, promote nyo yung lugar nyo, dali. Pati, iya.
Welcome to Loco, Alaminos City, Pangasinan!
Dapat sabay-sabay. Go, ready, set, go!
What? Hi guys! Welcome to my...
Hi guys!
Guys!
<laughs>
Kayo sa...
Dapat sabay-sabay.
Hi guys! Welcome to Alaminos City, Pangasinan! 100 Island po yan!
At dito nagtatapos ang aming adventure dito sa 100 Island. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, subscribe at share itong video. Maraming salamat.